Sobrang sarap talaga sa puso pag may mga napapasaya ka nga talagang tao. Eto na nga po, kahapon ay may bumisita na naman nga po sa amin. Si Onyok nga po ay isa nga po sa number 1 nga pong follower ko daw po.
So,
Sobrang saya talaga at meron pa nga siyang dalang pasalubong daw para sa amin ni Musume.
P,
Pinapasok ko na rin nga po pala sila dito nga po sa munting bahay nga po ni Mama.
Syempre,
Siyempre, para nga po magkakwentuhan din nga po kami.
E,
Eto nga pong si Onyok ay dati ko na rin nga po pala siyang nakausap nga po. At ang isa pa nga po ay gusto niya nga daw talaga ako makita sa personal.
O, L,
Ito nga po yung una nga pong pag-uusap nga po namin.
Pupunta po kami dyan sa bahay niyo.
Sige, sige.
Sobrang nakakatuwa nga po at sobrang dami nga pong natutuwa sa mga vlogs ko po.
Hindi,
Hindi ko nga po talaga akalain na sa simpleng pagbablog ko nga ay may mga matutuwa nga po sa akin.
kalin,
Kalimitan nga po ay mga bata nga po ang sobrang natutuwa nga po sa mga vlogs ko. Sa mga hindi nga po nakakaalam ay ang vlog ko lang nga po ay kung saan saan at dito lang nga po sa A Day in My Life ko nga po.
ko, po,
Basta ang importante nga po ay mahalin lang nga natin ang ginagawa natin at maging totoo nga tayo kung sino nga talaga tayo. Kung maging totoo nga tayo sa ating sarili ay mamahalin nga tayo ng mga followers natin.
kung, bil,
Bilang nagsisimula pa lang nga po sa pagbablog ay ito nga po ang nagpapataba sa amin ng puso. May mga oras na ayaw mo na nga at gusto mo nang sumuko at wala nga pong nanonood sa'yo.
may, pero,
Pero may mga tao pa rin na mas nakaka-appreciate nga sa'yo at natutuwa nga po. At ang sabi ko nga po ay mag-picture-picture na muna kami ni Onyok.
po,
Syempre isasama din namin ito nga pong pinsan niya.
salamat,
Salamat din nga po pala sa parents nga po ni Onyok na sobrang supportive nga po dito sa anak nila. At syempre dahil sobrang dami nga po ng pasalubong nila ay binuksan ko na nga po para makakain din nga po sila.
at,
Sabi ko nga po ay sabay-sabay na nga po kaming kumain nito nga pong pasalubong nila.
sabi ko,
Sa hindi mo nga talaga inaasahan ay may mga darating nga talaga sa iyong blessing. Sa lahat nga po ng manonood at nanonood nga po sa mga vlogs namin ay kayo nga po ang aming blessing.
sa lahat, malaking
Malaking biyaya nga talaga kayo at isa rin nga po kayo sa nagpapasaya nga po sa amin.
dala,
Dalangin ko rin nga po na sana nga po ay dumating nga talaga yung panahon na ako rin nga po ay madaming mapasayang tao.
gustong,
Gustong gusto ko rin nga talaga na madami nga pong mapasaya. Isa pa nga po ay gustong gusto ko nga po na may matulungan nga pong mga tao.
isa,
Kaya sa simpleng panonood nyo nga po at pag-share nga po ng vlog ko ay sobrang natutuwa na nga po ako.
kaya,
Wala pa naman po tayo nararating sa ngayon pero dalangin ko nga po na darating tayo doon.
wala, paulit,
Ulit-ulit ko rin nga po kasing sinasabi sa pagbablog nga po ay hindi nga po instant lahat.
hindi,
Hindi po dito agad-agad ay kikita ka nga.
pero,
Pero ang isa nga po sa pinaka-importante ay natutuwa ka nga sa ginagawa mo at nag-i-enjoy ka nga.
maya,
Maya-maya din nga po ay uwi na din nga po sila Onyok.
et,
Ito nga po pala yung eksena nga po nung hindi pa nga po sila nakakapunta sa amin.
And guys, di kasi namin mahanap yung bahay ni Musume. Andito kami ngayon sa Iriga guys. Umiiyak siya guys.
Hindi namin mahanap yung bahay ni Musume. Nandito kami ngayon guys. Naghahanap kay ano, Musume guys.
Hindi nga niya naka-online.
Ayan guys, oh, pangit ka guys, umiyak oh.
Kaya nung pauwi na nga po sila, ay biniro ko nga si Onyok na sasama nga po ako pauwi nga sa kanila.
Ta?
Pero sumakay lang nga po talaga ako dyan pero hindi naman nga po ako sasama. At ang sabi ko nga po, kung may mga pagkakataon nga po ay pupunta na lang nga po ako sa kanila.
A?
O siya, kaya hanggang dito na lang muna nga po.
A?
Salamat sa panonood. God bless!